Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy!
Hindi, gusto ko lang po sanang i-share tsaka makahingi ng advice kung ano po bang dapat kong gawin.
Hmm. Hmm.
Kasi meron naka-chat, but uh, magkakilala naman po kami, magkababata po kami. Pero may asawa na po ako.
Okay. Yun na. Yun na yun.
Then, uh, nagka-chat po kami ng, yes po, nagka-chat kami one to three months.
Okay.
Okay naman po. Alam naman po yung sitwasyon ko. Ang kaso po, this, uh, this month, nalaman po ng asawa ko na may something po sa amin nung nakaka-chat ko. Kasi na-open niya po yung account ko.
Okay. Tapos?
So, ngayon po, ngayon po, inamin ko naman sa asawa ko na gano'n nga po, na fall in love ako dun sa nakaka-chat ko, nakababata ko. Then, nag-sorry naman po ako. Ang kaso, ang problema ko po kasi ngayon is, yung asawa ko po lagi po siyang, uh, kumbaga lagi na po siyang naghihinala. Even ay binigay ko na po yung password ko, lahat-lahat po, lahat ng account ko.
Mhm.
Hindi ko po alam kung, kung paano ko pa po uh, mapuprove sa kanya na nag-stop na po ako na makipag-chat dun sa guy.
Mhm.
Binlock ko na po lahat ng account.
Okay. Sige, sige.
Kaso yung asawa ko po, parang napapraning na po siya.
Yung asawa, napapraning na yung asawa mo, parang ganon.
<laughs> Parang napapraning po siya, yung parang, opo,
Kakaisip.
oo, kasi parang, opo, hindi ko naman po siya masisi, pero kumbaga, parang nakakasakal naman po yung uh, anong ginagawa mo, bakit online ka, kasi ulit, kausap mo ba siya ulit, bakit hindi ka nagsagot sa akin, parang ganun po.
Mm. Mm. Okay. Sige, sige. Gets ko naman, Miss L, no? Pero alam mo, una sa lahat na maraming salamat for opening up kasi hindi madaling umamin ng mistakes, 'di ba? May mga tao na magkukwento pero ayaw nilang i-own up yung mistakes nila.
Yes.
So natutuwa naman ako sa iyo kasi aminado ka naman talaga na nagkasala ka, 'di ba? Aminado ka naman na nakipag-chat ka sa isang tao na hindi mo naman talaga dapat na i-chat. Alam mo, at Miss L, nalulungkot ako sa nangyayari sa inyo kasi nagkaroon ng lamat yung relationship ninyo na dapat hindi naman talaga magkaroon ng lamat. Well, it's already done, tapos na yon. Pero sana sa mga nakikinig ngayon, sa mga nanonood ngayon, no, ito yung isa sa mga example ng we have to protect our relationship. Kaugnayan doon sa sinasabi ko kanina. Mahirap kasi kapag nagkaroon na ng lamat sa isang relasyon, di ba? Kahit ang tagal nyo nang nagsama, eight years, ten years, twenty years, thirty years, oras na magkalamat ang isang relasyon, ang hirap-hirap ng ibalik ng trust. Mababalik pa nga siguro yung pera mo eh, na inutang sa'yo, pero yung trust, ang hirap ibalik nun.
Yes po.
Kasi mahal mo yung tao eh.
Opo.
And the more na minamahal mo yung isang tao, the more na nasasaktan ka kapag na-break yung trust na yon. Kaya, ah, Miss L, naiintindihan ko yung mister mo. Naiintindihan ko bakit parang napapraning siya ngayon, bakit parang nag-overthink siya ngayon, kasi mahal ka niya eh. Mahal ka niya, ayaw ka niyang mawala sa kanya, ayaw niyang ma-break ulit yung trust, and he needs to do everything to protect the relationship. Naiintindihan ko siya. And number two is, this is the consequence of what you've done. Hindi naman pwede na may ginawa tayo tas walang consequence. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, bago kayo mag-chat ng ibang tao, bago kayo gumawa ng isang bagay na hindi maganda, bago kayo magloko sa inyong relasyon, isipin niyo yung consequences. Kasi hindi madaling tahiin ang isang relasyon. Lalong-lalo na kapag yung sinaktan mong tao is tao na nagpapahalaga at nagmamahal sa'yo. Lalong-lalo na kapag kasama mong bumuo ng pamilya ninyo, 'di ba? So, consequence yan talaga, Miss L, ng ginawa mo, 'di ba?
Hmm.
Which is aminado ka naman talaga. Pero, eto naman ang hope dyan, 'di ba?
Mm.
Hindi naman ibig sabihin na nagdududa siya ngayon is magdududa na siya habang panahon. Ako, I believe na kapag ipinakita mo talaga sa isang tao na worth it ka ng pagkatiwalaan uli, maibabalik at maibabalik ang tiwala kasi mahal ka niya eh. Pero it takes time. It really takes time. Hindi siya madaling proseso. It may take one year, two years, three years, years ang itatagal niyan para maibalik ang tiwala ng isang tao sa'yo. Minsan nga, hindi na naibabalik ang tiwala sa'yo ng isang tao, pero pagkakatiwalaan ka pa rin. I mean, ang sinasabi ko lang dito, Miss L, is naiintindihan ko yung asawa mo.
Hmm.
Bakit parang overprotective siya sa'yo? Bakit parang napapraning siya sa'yo? Kasi mahal ka niya. At ayaw niya nang maulit sa relasyon ninyo yung nangyari before. And sa'yo naman, I think you just need to be more patient, more understanding. Intindihin mo yung asawa mo kasi sinaktan mo yung asawa mo. If you want to fix your relationship and keep your family, you need to extend your patience. Kasi hindi rin biro, hindi rin biro yung mag-alala ka sa isang mahal mo sa buhay na baka lokohin ka na naman ulit. Ilagay mo man ang sarili mo sa sitwasyon niya, you will also overthink. Mag-iisip ka rin ng mga bagay na ayaw mong isipin. Kahit na ayaw niya nang isipin yon, naiisip niya pa rin yun eh, kasi nasaktan siya eh. Ang gusto ko lang sabihin dito is, pinauunawa ko sa iyo, Miss L, na kinakailangan mo ring mag-adjust. Oo, nakakainis na yung isang tao ay napapraning, laging nagtatanong, parang laging nag-overthink, parang walang tiwala. Pero ikaw ang may kasalanan nun eh. Diba? So therefore, ikaw din yung mag-extend ng pasensya mo.
Mm.
At naniniwala ako na hindi habang panahon ganyan ang magiging sitwasyon ninyo. For now, magtitiis ka na ganyan siya. Pero oras na ma-prove mo yung sarili mo na nagbago ka na, I know everything will go well and maybe love would be a lot sweeter the second time around. So be patient. Maging magpagpasensya ka kasi ikaw ang nagkasala, ikaw ang magpakumbaba, ikaw ang umunawa.
Hmm. Mm.
I really hope and pray for the best for your family. Thank you for uh, sharing your story. Hindi madaling mag-share ng story na ganyan. Pero believe ako sa'yo kasi you, you can own up your mistake and I just challenge you to move forward and be more patient and take responsibility in owning that mistake. Okay? Kapag yung tiwala nabasag na, pwede mong pulutin yung mga pieces, 'di ba? Pwede mo siyang pulutin, i-glue gun mo, o i- i-mighty bond mo, kung ano mang pandikit dyan. Pero kahit na idikit mo siya at kahit na magamit mo pa siya as baso ulit, hindi na siya ganun kaganda as before. Hindi na siya katulad ng dati. Hindi na siya as useful as before. In fact, very fragile na yung relationship. Ganun yung tiwala. Kapag nasira ang tiwala, the relationship will be very fragile. Kaya nga kinakailangan, naku, huwag tayong pumasok sa tukso. Na huwag niyong yakapin yung tukso, mga besties. <laughs> Ang tukso nilalayuan, hindi nilalapitan. Ganon. Thank you for watching! Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.
Space, space, space.